Sa pagkakataong ito, ating pag-usapan ang napakalakas na bagyo na tornado ang pumayo sa lugar ng Turkey. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Makikita sa mga video ang iba't ibang mga clips patungkol sa nakakatakot na nangyari sa lugar ng Turkey dahil isang napakalakas na bagyong tornado ang bumayo sa lungsod ng Dalaman sa lalawigan ng Muğla sa Turkey. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang langit ay nagdilim, hinagupit ng hanging may buhos ang mga banderitas at billboards. Ang mga gusot ng hangin ay nagpabagsak sa mga poste at billboard. Ang kalat-kalat na mga bagay ay nagdurog ng salamin ng mga gusali at sasakyan. Mayroon ding yelo sa labas ng lungsod. Ang mga residente ay nagtago mula sa tornado sa kanilang mga tahanan. Dumating ang ulat ng dosenang napabagsak na puno at poste. Mayroon din mga ulat ng mga nasirang gusali sa epicenter ng pangyayari. Sa kabutihang palad, walang naitalang buhay ang nasawi. Gayunpaman, ang ganitong tornado ay bihirang mangyari sa rehiyon na ito at ating pang panoorin ang nakakatakot at nakagigimbal na tornado sa lugar ng Turkey.
Mga Awit one hundred seven verse nineteen to twenty. Sa ganoong lagay, sila ay tumawag kay Yahweh. Tinulungan sila at sa kahirapan sila ay tinubos. Sa salita lamang na kanyang pahatid, sila ay gumaling at naligtas sila sa kapahamakang sana ay darating. Kaibigan, walang ibang tutulong sa atin kundi ang ating Panginoong Diyos. Siya lamang ang kinakailangan natin sa mga panahon natin ngayon na sobrang delikado na ang mamuhay sa lupang ito. Kaya nga naman, lagi tayong tumawag ng tulong sa ating Panginoong Diyos na tayo'y laging iligtas niya at magpasakop tayo sa kanyang mga kagustuhan. Mamuhay tayong banal sa kanyang harapan mula ngayon at magpakailanman. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos nagpapasalamat sa inyo. Dahil kayo po, Panginoon, ang aming sandigan. Kayo po ang nakakaalam ng mga pangamba sa aming puso. Tulungan kami, Panginoon, na maihanda ang aming mga sarili sa malapit na po ninyong pagdating at isaalang-alang lagi ang aming buhay na mamuhay sang-ayon sa inyong kagustuhan mula ngayon at magpakailan pa man. Iligtas ninyo ang inyong mga anak at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.